Ang araw ay hindi tumutupa tulad ng ginagawa ng isang apoy, hindi ito nasusunog ng todo. Ang apoy, gaya ng alam natin, ay nangangailangan ng oksiheno. Ngunit ang kalawakan ay isang vacuum at wala itong oksiheno ang araw. Sa halip, ito ay sumisikat dahil sa isang bagay na mas makapangyarihan. Nuclear fusion ang parehong puwersa na nagbibigay buhay sa mga bituin. Nasusukatan sa loob ng kanyang core, ang mga atomong hidrogeno ay dinudurog ng magkasama sa ilalim ng hindi masasabing pressure at init na nag-ugnay upang bumuo ng helium. Bawat fusion ay naglalabas ng isang pagsabog ng enerhiya, isang kislap ng dalisay na liwanag na naglilipat palabas sa mga layer ng plasma hanggang sa makatakas ito sa kalawakan. Ang liwang iyon ang nagpapainit sa ating planeta, nagbibigay buhay sa buhay, at nagbababad ng ginto sa langit tuwing umaga. Ang araw ay isang buhay na makina ng pisika. Hindi kimika, isang hurnuhan na napakainit na isang segundo ng kanyang output ng enerhiya ay maaaring magbigay buhay sa sibilisasyon ng tao sa loob ng libu-libong taon. Ang kanyang puso ay tumutupa sa 27 milyon na degree Fahrenheit, ngunit ang kanyang kaliwanagan ay perpektong balanse ng walang hanggang paghila ng gravity. Bawat pagbubukang liwayway na nakikita mo ay resulta ng bilyong atomic collisions. Bawat isa ay ipinanganak sa kaguluhang fusion. Hindi apoy ang nagbibigay liwanag sa ating mundo. Ito ay ang patuloy na tibok ng puso ng kosmos mismo. Sa susunod na pagtingin mo sa araw, tandaan mo, hindi mga apoy ang nakikita mo. Nakikipag-ugnayan ka sa pinakamatandang makina ng universo na gumagana ng walang depektibo pagkatapos ng 5 bilyong taon. SunMystery, Nuclear Fusion Space Facts, WTF, Factology.